Hi, kumusta pa kayo? It's me, Joven, and welcome back sa aking channel. Sa mga bago pa lang nakabisita sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. Sa mga regular na nanonood sa aking mga video ay ngayon lang ako nakapag-upload dahil medyo busy sa aking trabaho at nag-open kami ng store namin ng L F B Pet Supplies. Mamaya share ko sa inyo kung saan yung location nito at kung ano yung mga paninda namin. In this video ay share ko sa inyo kung ano na yung result sa pusa naming si Piolo na nagkaroon ng severe cat acne at kung ano na nangyari after ng kanyang medication. At ito na si Piolo ngayon. Ayan, after one week ng kanyang ano, ng medication ay gumaling na siya. Ayan, at ito na siya ngayon. Ayan oh. Nay, pakita mo yung mukha mo kung oh, para makita nila. Ayan oh. Oh, nagkakagat na naman siya. Ayaw niya magpabuhat. Naipit ata kasi yung tiyan niya. <laughs> Ayan, ayaw na niya. Nanlalaban na siya. Pero okay na si Piolo ngayon. Ayan, pakita ko sa inyo ulit. Kaso, baka mangagat. Ayan oh. Hi! Ayan, ang pogi-pogi niya, di ba? <laughs> Ayan oh. Maganda yung ano, yung mga gamot na binigay ng doktor at magaling siya. Ay, so nakita niyo na si Piolo, uh, totally na nawala na yung kanyang cat acne. At ito naman yung mga mini-maintain ko sa kanya para hindi na bumalik yung kanyang cat acne. Yung una na mini-maintain ko at hindi ko kinakalagtaan para hindi na bumalik yung cat acne ni Piolo ay after nilang kumain ng dinner, pinupunasan ko ng basang tela yung kanyang baba para matanggal yung dumi. At yung pangalawa naman ay advice kasi ng doktor na dapat ay mag-vitamins si Piolo. Ayan, so yung vitamins niya ay itong Elcibet. Yung dosage na nireseta sa kanya noon ay one milliliter. Daily yun siya. At yung pangatlo na minimaintain ko ay itong kanilang water bowl ay malinis. Ayan, malinis siya lagi at araw-araw ko siya nililinisan. At minake sure ko na stainless yung gamiting water bowl para makaiwas sa cat acne. At yung pang-apat ay dati pa naman nakainan nila ito, yung stainless bowl. Ayan. So kakatapos lang nilang kumain, <laughs> may tira-tira pa. Ayan, so ito na yung kainan nila. Dati pa naman, ewan ko kung bakit nagkaroon ng cat acne si Piolo. At yan lang yung minimaintain ko para hindi na magkaroon ulit ng cat acne si Piolo. At advice pala ng doktor nung mayroong cat acne si Piolo ay papakainin ko muna ng cat dry food na Royal Canin na hypoallergenic. Yan, so in-stop ko na rin yon at hindi na siya kumakain noon. Ngayon ay binalik ko na siya sa dati nilang pagkain. Yung schedule ng pagkain niya ay ganun pa rin. Isa sa umaga, dry food, tapos yung gabi ay mix siya ng wet at saka dry food. At ito lang yung update sa paggaling ng severe cat acne ni Piolo. Sa mga gusto palang mag-suggest para sa aking next content ay comment nyo lang sa may comment section para magawan ko ito.
At i-share ko na rin sa inyo yung newly open na physical store namin na L F B Pet Supplies. Ito ay matatagpuan sa seventy-five Evangelista Street, Barangay Santolan, Pasig City. Yung mga paninda namin pala ay wet and cat dry food, wet and cat dog food, at marami pa kaming mga ibang paninda tulad ng mga cat litter sand, mga toys para sa mga cat and dogs, shampoo, at mga iba pa. Sa mga gusto pa rin namang bumili online ay available pa rin naman yung aming Shopee account na Lovely Fur twenty. Nagtitinda kami ng mga food supplement, vitamins, mga pagkain ng mga pusa at aso, at mga iba pa. At kung kayo naman ay naghahanap ng oversized t-shirt, one hundred percent cotton at saka spandex, ay bisitahin nyo lang ang aming Shopee account na L F B Apparel. Nagtitinda kami ng one hundred percent cotton na spandex, pwedeng pang personal at saka pang regalo. Marami kayong mapagpipili ang mga designs. Sa mga bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!